Hindi na ano ang utot ni ate. Ah, umutot si ate. Si ate nga ba umutot? Hmm? Hmm. Kumakain ng tanghalian yung aking apo. Blender ko sa malunggay. Kaya green. Hmm. Hmm. <clears throat> Tubig siya. May tubig muna siya. Hmm? Hmm. Ano, parang hinihingal ka. Ah, hmm. Ayaw mo na ba? Hindi mo pa ito nakakalahati. Makalahati mo man lang to. Malagkit kasi. Pag malagkit na dikit sa ngalangalan niya. Yung pagka-blender ko. Ha? Nadikit sa ngalangala, ha? Hmm. Pag malagkit, nadikit sa ngalangala. Hmm. Hmm. Ninunguya naman niya, kaya lang hindi nagmamatch sa ngipin niya yung pagmunguya niya. Na? Ha? Hmm. Hindi nagtutugma yung ngipin. Ay! <laughs> Hmm. Hmm? Hmm. Na. Hmm. Tapos, matulog ka. Kasi maaga kang nagising. Hmm? Kaya lang hindi ito natutulog na tanghali. Matulog ka na tanghali, ha? Gusto mo bang matulog na tanghali? Ha? Gusto mo ba matulog na tanghali? Hmm. Langaw. Langaw kung saan-saan na lang nadapo. Ha? Huwag lang sa mukha mo, sa bibig mo. Kasi baka dumapo eh, magkamali. Nashoot sa bibig. Hmm. Ang daming langaw. Kaya, sleep ikaw ha? Hmm? Sleep ikaw. Hmm. Mag-sleep daw ikaw mamaya. Hmm? Hmm?
Hmm. Hmm. Hmm? Antok ka na ba? Hmm? Gusto mo bang matulog na? Parang antok na antok ka. Mag-water ka muna. Water muna. Ay, sure, water. Hmm.
Toothbrush pa ba yan?
Hmm?
Toothbrush pa?
Mm-mm. Toothbrushan ko.
Animal ka. Animal.
Alimasag daw.
Huh. Kala ko animal ka eh.
Hmm. Alimasag daw.
Ito yung tubig. Tubig ba ako?
Tubig dito na lang. Ay, isang gripo na lang. Isang gripo na lang. Malamig kasi yan. Ayaw ko sana painumin to ng malamig. Ah, nagtoothbrush ikaw eh. Kasi, tingnan mo, ngipin mo. Hmm. Hmm?
Ah, masa.
Hindi ko ininit yung ampalaya.
Okay.
Tubig ka, mag-water, water. <coughs> Ay. Ah.
Binubugahan mo na naman ang ano ko. Ah, buti hindi tumama sa salamin ko. Hmm. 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 Oh, oh. Ahem. Hmm, singit-singit sa ngipin, oh. Ang ka, ang ano. Ay, ayun pa sa ngalang-ngala mo, oh. Ang ngala-ngala kasi, ang lalim, eh. Ang lalim ng ngala-ngalang ito. Kaya yung pag kumain to, nandun na. Nalagyan ng kanin yung salamin ko. Kapapalit ko lang nito eh. Kasi puro gasgas na. Hmm. Hmm. Kami kainom ng tubig. Para ano. Hmm. Nakagat ka ng lamok. Hmm? May lamok ba? Kalalagay ko mag, mamaya magsisindi tayo ng ano para sa lamok. Ha? Para hindi ka kinakagat ng lamok. Hmm. May tirang konti. Mag-toothbrush ka na maya-maya. Toothbrush ba yan, baby? Hmm? Baby ka pa ba? Hmm? Ang baby na ito, magtutoothbrush. Hmm. Daming ano, yung mga bubong kanin ay mga may hindi na pino pa. Hmm? Si Dos, narinig mo yung boses ni Dos? Ha? <laughs> Narinig mo yung boses ni Dos? Mamaya iyak na naman siya kasi aalis ang mami niya. Iiyak na naman si Dos. Hmm.
Vincent, tingnan mo nga si Dos. Ayan o. Oh. Ay, ali, halika dito.
Pogi. Ano pogi? Tapos dito. Saan punta ikaw? Ha? Saan punta? Hmm? Saan punta? Kay mama? Kay mama?
Sige, kamot ka sa likod ko. Like this, oh. Ganito, Dos. Ganyan, oh, ganyan, oh. Halika, pahiram. Ganito, oh, di ba ganyan? Oh. Di ba? Oh, sige, ikaw. Wow, galing. Galing naman ni Dos. Hmm? Saan ka pupunta? Hoy, dito ka lang. Dos. Hmm. Hmm? Hmm. Hmm. Mag-toothbrush na. Toothbrush na ang bata. Ay, nababad. Nababad na. Ang toothbrush nito. Vincent, paabot nga. Yung toothpaste.
Ano sa'yo? Toothbrush ah.
Hindi ito ang toothpaste. Ayun, oh. Matapang kasi itong toothpaste natin. Ayan, oh. Yan, akin na.
Oops, asan ang salamin?
Ay.
Bakit hindi kita makita? Pagmasdan na
Toothbrush ikaw. Hmm? Nga ka lang. Para matanggal yung dilaw na ngipin mo. Dilaw na yung ngipin mo eh. Nga nga, ah. Nga nga lang. Nga nga lang, bebe. Nga nga lang.
Sa dila, ah. Hmm, diba? Tapos na. Galing eh. Diba? Yee! Very good ang bata. Very good. Hmm? Ah, isa pa, isa pa. Ah, <laughs> ah. Yung dila pa. Hindi na malinis ang dila. Hmm, ah. <laughs> Patingin nga ng dila. Ha? Ah. Patingin ng dila. Hmm. Patingin ng dila. Oh, ba dos. Dos. Balik ka dito. Dos. Vincent, ilak mo nga. Vincent, ilak mo muna. Si iyak na naman yan. Halika dito. Sana yung pangkamot. Kamutin mo likod ko. Dali. Kamutin mo likod ni Mama. Dali. Wow, galing naman. Kamutin mo. Kamutin mo likod ni Mama.
Kamot daw, kamot, kamot. Ito, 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 yung kabila, yung kabila, ito.
Si ate, kamutin mo ang likod.
Yan, kamot, kamot.
Dali.
Hmm, kamot.
Yan, si ate.
Kamot din, oh, kamot. Hmm, kamot. Dali, kamot. Oh. Ikaw din, kamot.
Ikaw din, kamot?
Mama?
Hmm, kamot? Oh. Oh, wow. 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 Hmm. Ikaw kamot. Ay, nakamot ikaw. Dali, talikod, talikod. Talikod, kamot, kamot. Hmm, wow, kamot. Wow.
<laughs>
<laughs> Wet. Yan, tingin, kamot niya, kamot. Kamot. Uh. <laughs>
Saka lumabas yan. Sabihin mo, knock knock. Knock knock. Knock knock. <laughs>